Bago ka mag-project, dapat may feasibility study. At uh, kinukonsidera mo sa feasibility study kung paano yung proyektong yan ay makakatulong para maibsan nga yung problema ng pagbabaha. Pero parang walang silbi yung mga proyekto. Bakit? Eh kasi alam naman natin na yung flood control na yan, karamihan dredging, desilting. Tinatanggal yung mga lupa sa ilalim ng mga um, ilog at mga iba pang estuaries, no? Pero sino nagbabantay kung talagang nagtatanggal sila? Po pwede naman kasing pinopondohan lang, sinasabing sila ay nagde-dredge, sila ay nagde-desilt, pero wala naman trabaho nangyayari. Kinukuha lang at kinukubra lang yung pera. O eh, kaya nga po, gustong-gusto ng mga politiko, ang mga kurap na politiko, ang mga flood control projects. At kaya nga po, bagamat trilyones lang nagastos natin, andyan pa rin ang pagbaha sa Pilipinas na talagang lumala. Well, totoo naman po na mas malakas ngayon ang ulan. Pero sa dami naman ng pera na ginastos natin, inaasahan naman natin na hindi ganitong kasama ang, ang, ang ating magiging pagbaha. Dahil talaga naman pong parang naging karagatan na ang Metro Manila.